Nasaan? Nasaan? Hinahanap ko yung tablet niya. Where? Tatanggalin ko yan. Oh, sige. Oh, ayan. Tinanggal ko na. Hmm. Talagang pinagtsatsagaan niyang hanapin. Oh, nasaan? Oh, nasaan? Saan mo nilagay? Sobra ng paglalaro niya ng tab niya. Hindi na pwede. Nasaan? Where? Anong ganon? Hindi pa pwede yun. Hanapin mo. Sige. Hanapin mo. Lusot siya doon. Saan mo nilagay? Where? Oh. Sige. Nasaan? Nasaan? Wala daw. Where? Iiyak ako. Nasaan? Doon niya daw inilagay. Bakit wala? Ito matandaan, hindi mo ito maluloko. Oh, papaano na papaano nilagay mo doon tapos wala naman. Di, kung nalaglag din, di nandyan sana. Oh. Ano, pwede ba yung wala? Anong gagawin mo? Hindi mo alam kung nasaan. Hanapin mo. Ay, sus. Ako maghahanap? Ako pa, ako pa paghahanap. Ako maghahanap? Wala nga, oh. Wala, oh. Nasaan? Ay, sus mo. Oh. Wala, oh. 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 Saan ko hanapin? Wala nga. Oh, wala, oh. Wala, oh. Wala. Oh, wala. Anong ah? Aray. Aray ko. Anong ah? Oh, paano ngayon yan? Oh, hanapin mo doon. Uy, akitin mo doon. Abay, akay papasok. Papasok ako. Oh. Anong oras na, oh? Ay, dapat kanina ka pa gumising para ikaw maghanap. Oh, wala. Ano ko hanapin? Paano ngayon yan? Hindi walang laro-laro. Ha? Wala tayong laro-laro, ha? Umu-over ka na sa laro, eh. Inaabot ka na ng nine hours, ten hours sa paglalaro lang, eh. Hindi na pwede. Grabe itong maglaro, eh. Lahat ng laro alam. Mm. Download ng download ng kung ano-ano.
Hmm. Kaya tinago ko. Para hindi na siya mag-ano. Ngayon, hanap naman siya ngayon sa taas. Nasaan? Hmm? Saan dyan? Nasaan? Ay, wala. Oh. Saan nga? Wala. O, anong gagawin natin pag wala? Wala tayong pambili niyan. Wala tayong pambili ng bago. Hmm. Ay, anong gagawin nga? Nangungonsumisyon na, oh. Ay, anong gagawin natin? Saan mo dinala? Ha? Saan mo dinala? Ha? Ay, kahapon, kahapon nandiyan lang. Bakit ngayon wala na? Ha? Anong gagawin natin ngayon? Mag-drawing ka na lang. Eh, wala eh. Ha? Mag-drawing ka na lang. Eh, anong gagawin ko? Wala nga eh. Tignan mo, tignan mo. Wala. O, ano nga ang gagawin ko? Alangan naman bit-bit mo yung T V doon. Ay, hindi ka ba pwede mag-stay dito sa house? Mag-isa ka lang. Kailangan dalhin ka doon. Mamaya eh. Alo? Dalhin daw yung T V. Ano dadalhin yung T V? Kalaki-laki niyaan. Ay, hindi pwede. Hindi pwede dalhin yung T V. Dadalhin yung T V. Pinadad... Ala, tignan nyo. Dalhin daw yung T V. Hindi nga pwedeng dalhin ang T V kaya walang internet doon. Oh. Ay, nako. Bakit ganyan na wala ang ano, wala tayong pambili. Nasaan ang pira mo? Wala tayong pambili ng bago. Nako. Paano kaya yun? Walang pambili ng bago. Oh, oh wala nga. Ay, di magtiis kang walang laro-laro sa tab ngayon. Hmm. <laughs> Anong gagawin ko nga? Hmm. Anong gagawin? Hmm. Di mamroblema ka ngayon.
Wala. <laughs> Tignan nyo kalokohan. Tagay kalokohan talaga. Ah. Oh. Sana nga. Ah, ah, ah. Loloko ako, oh. Sana nga. Maihatid ko ng maayos doon sa kanyang tagabantay. Mas, ang masama nito, magmuryot. Nakaw. Mm-hmm. Ayan, ganyan. Kasi mahirap talaga yung ano, hindi nila mabawal sa paglalaro, ano. Umu-over na sa oras ng paglalaro niya. Kahit anong saway nila, hindi magpasaway. Maski sa pagkain, halos ayaw niya halos kumain ng ano, pagkain. Kaya buti na rin yun. Tinago ko talaga kaninang umaga. Hindi makita.